Baka guys sabihin nyo na anak mayaman si RR ah. Mukha lang pong anak mayaman, charot. Hindi kasi yung aircon talaga. Si RR po guys ay hindi nakakatulog ng maayos pag walang aircon. Pag brownout po talaga pahirapan. Hanggang umaga po kami nagpapaypay. Kaya kawawa po siya pag brownout. Tapos ang nakakatawa guys, pag tulog na po ito, tapos biglang lumagatik. Kasi minsan naka-timer po yung aircon. Pag lumagatik po yung aircon, hindi namin alam, parang may alarm si RR eh. Nagigising po yan talaga. Kada lagatik ng aircon. Yung ganito pong mga bagay, katulad ng aircon, hindi po siya luho para sa aming mga parents with autism. Kasi dyan po nagiging komportable po yung mga anak namin, si RR, lalo na si RR. Kasi importante po sa kanila yung good sleep. Kasi good sleep equals good mood. Lalo po pag kinabukasan po is may school po siya. Hi! Hi! Yan, walang kalikot-likot.